Ng T V. Wala siyang power, sharp. Standby lang. Pakita mo yung power ni yan, standby. Ito power, ayaw mag-on. No, ayaw niya mag-on. Kaya may sira siya sa power. Kaya ito trouble natin. Testerin natin yung mga pyesa.
Ah, Spanish bread.
Tester natin yung mga pyesa niya. Gagamitin ko yung pinakamatalino kong tester. Ayan siya. Hmm. Walang sira to sa primary niya kasi meron siyang standby. Posibleng nasa secondary. Mga diode na to, tetesterin natin. Ayun, umaano siya sa tester. Okay siya. Okay. Okay. Ito ang mga inuuna ko kasi mga Zener diode. Okay siya. Wala namang may sunog na resistor. Okay siya. Hmm, yung isa mahina. Mahina siya. Mm-hmm. Subukan natin tanggalin yung isang paa kasi para masigurado. Para masigurado natin. Mm-hmm. Diode ito. Diode siya.
Mm-hmm. Sira talaga siya. Kaya papalitan natin yung diode. Palitan natin ang diode. Sira pala sa twelve volts siya. Ah, sira pala siya sa switching. Switching. Ito na yung diode. Sira na yung switching. Oh. Sira talaga ho siya. Sira oh. Hindi pumapalo. Palitan natin. Hanap tayo dito. Ito ang ano mo. Sira.
Partida! Partida nga lupit! Mama,
Ito yung mga reserba ko eh. Madalas siyang masira. Palitan natin siya ng Zener diode. Hmm, okay ito. Supply siya ng capacitor. Itong sixteen volts, one thousand microfarad. Tingnan natin kung ito lang ang sira sa kanya.
Mm-hmm.
Akin tuta to! Akin! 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 Di mo na daw siya nakita. Matay ka na daw. Nung ka-chicks.
Hirap nang may damage ang kamay.
Akin yan! Akin yan! Huwag na kasi!
Ngayon, susubukan natin isaksak siya uli kung magpa-power na. Tingnan natin kung kikita na tayo ng pera.
Mahal magpasalon, ano? Use New Rejoice Mega Sachet. Because bigger is better. For hair
Oh, nag-standby siya. Tapos ito na ngayon.
Hello, Kuya Julian.
Uy! Ako! Ayun, meron na. Nagka-power na siya. Nag-green na yung standby. Ngayon, meron na siya.
Mama, ayoko niya na.
So, sasalpak ko na siya sa T V ng ayos. Pero, meron pa akong napansin na kailangan palitan yung mga kapasitor. Gaya nito, mahina na yan. Ito, itong isang to. Ito, ito.
Bakit, kuya?
Mahina na siya. Hindi natatagal, kaya kailangan natin palitan kasi masisira tayo sa customer kung masisira siya kaagad. Kaya kailangan natin palitan yan.
Kamote Q po, karyoka!
Open ko muna.
Kamote Q po, karyoka!
sixteen. sixteen volts. one hundred, ano, three hundred thirty. sixteen, three hundred thirty. Sharp na T V to.
Hindi ko na kaya, baka mapatay na ako ng asawa ko.
Mga anak, pumasok muna kayo sa loob.
Opo, Nay.
Hindi ka niya sasaktan ng walang dahilan, Consuelo. Simple lang naman eh. Maging mabait kang asawa, mahalin mo siya.
Ayan. Yan o, mahina na siya. sixteen, three hundred thirty microfarad. Kita natin siya.
Asawa ka na! Si Ambo yun! Huwag mo akong bibigyan ng kahihiyan! Ano bang gusto mong gawin ko? Sugurin ko siya?
Binunot ko lang to sa mga board kong extra, pero magaganda pa to kasi mga original talaga siya.
Hindi ka masaktan!
At solid, hindi yung kagaya ng mga nabibili sa ngayon.
Oh,
Solid siya.
Sinaktan ka niya? Hayop na matanda yun.
Okay. Pwede natin siyang i-test. Nagsawa na ako sa kakagawa ng ganito kasi ito yung ginawa kong hanap buhay
Kapag ayaw mo na, akin na lang.
dati.
Hindi ako na. Mamaya na.
So, nakakatulong naman sa buhay para makasurvive. Okay. So, checkin na natin siya kung pwede na siyang i-deliver. Natin siya.
Nanay. Di ba nagpaalam ako sa kanya?
Tingnan natin. Power natin. Okay. Ayan, meron na siya. Lalagyan ko siya ng antena. Pero ang antena kong ilalagay, ito lang. Ayan. Wala pa kasi yung antenang naka-install dito sa amin. No? Tapos paggagawa, ayan. So, okay na siya. Kahit pa paano, may kinita na tayo ngayong araw na to. Ayan. Pero medyo over sa bright siya. Kaya, a-adjustan ko pa siya na sa kulay. Pwede na siyang isara. Okay na, okay na. Okay, ni. Tuwan-tuwa na ang asawa ko kasi may pera na naman siyang <laughs> pandagdag sa budget niya. Sige, bye-bye.